Pelikula, yung legend din nila tungkol sa babaeng may ahas sa ulo. Ayun.
Okay, good.
Oh, very nice. Thank you. Thank you. Thank you for for buying the Filipino film and for showing it and appreciating it. And uh, because you bought it and your family bought it, the Filipino people now have a chance to see it again. Thank you. Kap Kun Kap. Uh, thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
Habang paalis kami ng Thailand, ang naiwang tanong sa aming isip, kailan pa kaya makauuwi sa Pilipinas ang mga lumang pelikulang nahanap namin dito? Umuwi kami ng Pilipinas, dala-dala ang kopya ng mga matagal nang nawawalang pelikula na hanggang ngayon balot ng misteryo.
Ngayon?
Give me that.
Binalikan namin si Nick De Ocampo na siyang nag-udyok sa aming pumunta sa Thailand.
May kinikwento ka sa amin sa interview na Cambodian film at nahanap namin.
Oo. Oh my God! A very concrete proof of the influence of Filipino films on Cambodian.
It's showtime!
Nangumbida si Nick ng iba pang manunood sa mga pasalubong namin. Si Teddy Ko na isa ring film historian, si Caseñong Custodio na dating movie sales agent, at ang tanyag na cinematographer na si Luis Chong. Kahit gasgas na ang pelikula at wala ng audio, namangha pa rin ang grupo. Matagal na kasing inakala naglaho ang pelikulang ito.
Tito Louie.
Baka, may, baka nakikilala nyo.
That's Mario Barri.
Mario Barri, that's right.
Based on his age there, mga anong year nyo ano, uh, ine-estimate tong pelikula?
Oh, Mario began his career in Philippine films around uh, nineteen forty-seven. This should be fifties, definitely, between early to mid fifties, based on the based on the flavor.
Pero hindi pa natin kilala kung sinong direktor, ano?
Ah, uh, hindi pa natin kilala.
Hindi pa, ano?
Baka si Mario Barri mismo.
Oo, oh, pwede. Yan. Sino yan?
Kung malaking star yan, nag-click ka agad, di ba?
Pero kailangan pa rin masagot ang tanong na nagmula pa sa Thailand. Ito nga ba ang orihinal na Darna? Bakit si Valentina ang bida? Nasaan si Darna?
Darna came nineteen fifty-one.
Teddy, you're right. The first Darna was nineteen fifty-one. Produced by Royal, shown uh, May thirty-one at Clover.
Oh, Clover.
Sa Clover ho pinalabas.
So far, masasabi niyong maaring Darna nga ito.
Ah, Ganito yan eh.
Oo.
Kasi Valentina.
Buhay yata ni Valentina ito, hindi buhay ni Darna eh.
Iba-iba ang opinyon nila. Ayaw maniwala ni Nick at ni Kasenyong na Darna nga ito. Spin-off lang daw.
Kasenyong, siguro kilala niya.
Si Teddy naman kumbinsidong parte ito ng orihinal na Darnang ipinalabas noong nineteen fifty-one. Pero hindi niya masabi kung sinadyang alisin si Darna ng mga nagpalabas nito sa Thailand o nawawala lang ang ilang bahagi ng material.
Maaaring yung mga eksena ni Darna tinanggal dito tapos ginawa nilang separate film ito.
I don't think so.
That's why I'm asking what is the length of this all this footage eh.
But you can create a narrative. Ang continuity niya is just so fantastic. It's almost seamless yung narrative niya dito.
uh, Oo.
Now you don't really miss out on anything that has been taken out eh.
Walang may tiyak na sagot dahil lahat sila hindi ito napanood sa sine.
Oscar Casey, Nelo Nayo.
Hindi, hanga ako talaga sa'yo. Oh my God.
Pero nagkaisa sila sa susunod na epikong ipinalabas namin.
Oh my God! Siete Infantes, Ibong Adarna, Siete Infantes.
Ah. Hey, puta.
Siete, this is a find! Oh my goodness me.
Tingnan mo yung cutting ha, tingnan mo. Oh, tingnan mo, oh. Oh, paglabas ng frame, oh, paglabas ng frame.
Conde? It's a conde.
No. Paglabas ng frame, yung next frame, tingnan mo, may continuity, oh.
So confirm Pilipino to.
Ah, Pilipino to.
Luna yun eh.
Pilipino to, for sure.
Wala raw duda na gawang Pinoy ang pelikulang ito. Isa pang piyesa ng Lost Cinema ng Pilipinas, nahanap din sa wakas.
My God, this is a major find. Oh my God. Oh, wow, what an angle. This is L V N.
So anong year to? Anong year to ginawa?
fifty.
nineteen fifty-four.
Oh,
So sino-sino yung mga sikat na artista?
Yan, si Efren Reyes.
Efren Reyes.
Luna, which is big name.
Tapos Edna Luna.
Edna Luna.
Nakilala ni Teddy dahil nakita na niya ito sa mga litrato. Pero ngayon lang niya napanood ang mismong pelikula.
It's Banga ni Simadar, nineteen fifty-four, directed by Jerry De Leon.
Banga ni Zimadar, ano yun? Place?
Banga.
Name of a person?
Banga is jar.
Banga.
Abanga ni Zamadar.
Zimadar is, uh, is a name. nineteen fifty-four.
Anong basic plotline ito?
Eh, hindi ko alam. Basta it's one of those costume fantasies. In terms of fantasy films, no, it's, it's, it's one of the best.
Wow! Wow, look at that. Shot. Special effects. Fantastic.
Hindi kumpleto ang kopya na ibinigay sa amin ni Dong Sukvong ng Bangkok. Pero nangako nga siyang idodonate sa Pilipinas ang print nito. Pati na ang ibang pelikulang Pilipino na nasa kanila sa Thailand. Magiging regalo sa itatayong film archive na matagal nang ipinapangarap ni Nick.
Mahaba ang pila.
Ang pila ng Darna sa Clover, ano? Umiikot na ganun ang tao papunta doon sa tulay sa likod sa Fiati.
Kinumpirma ni Danny Dolor, kilalang art collector na matagal nang sumusubaybay sa pelikulang Pilipino, na ito na nga ang nawawalang klasiko.
Naku, Diyos ko, tandang-tanda ko yan. Ang ganda ng music niyan eh. Orchestra ang ginagamit. Imagine, ang musical director was Constancio de Guzman. The composer of Tangi Kong Pag-ibig, Maalaala Mo Kaya ang Bayan Ko.
Dito nagtapos ang misteryo.
Hindi na kinakailangan pruweba. Ako na nagsasalita, napanood ko yan. Andiyan si Ben Perez, andiyan si Christina Aragon, andiyan si Leonora Ruiz, andiyan, ayan si Cobra. Basta may nawawalang karugtong, ang diferensya, oh. Hindi natin alam kung anong ginawa nila. Bakit nawala si Darna? Eh, forty minutes na.
Sila nagsasabi, baka Valentina the movie. Walang
No, no such thing. Darna yan. That's the first Darna.
Si Fernando Poe Senior pala ang direktor ng unang Darna na pinagbidahan ni Rosa del Rosario. Si Christina Aragon naman ang gumanap na Valentina.
Christina Aragon, first movie niya ito. Ah! Paano siya sisikat? Mm. She was introduced in this movie. Mm. Walang kumuhang artista na maglagay ng ahas sa ulo, kundi siya. Mm. Kaya siya nakuha.
Nawakasan man ang isang misteryo, mukhang hindi pa rito magtatapos ang aming kwento.
父亲，你坐好了，你只能做一天一夜的过往。
Libo-libo pa ang mga nawawalang pelikulang Pilipino. Marami rito'y napadpad sa ibang bansa. Lahat naghihintay makauwi muli sa atin.